Hoy, hello, kumusta ka? Okay guys, meron na naman tayong bago guys. Oh. Ang bago nating sharing ngayon ay itong ating chocolate brownies. Oo. Dito guys ha, maraming option guys ha. Alam naman natin na napakadami talagang recipe ng brownies. Oh, pero take note, dito sa atin ang recipe natin, sariling version. At titingnan natin mabuti guys, ito'y pag sinabi kasing brownies, napakamahal. Oo, sobrang mahal talagang brownies. Eh, pamasyal ka sa mall ha, oo, napakamahal yan. Ang mga per slice lang dyan. Pero dito sa atin guys, pwede itong gawin nating, pwede na natin gawing mahal, pwede ding katamtaman lang ang presyo. Oo. Dito ha, titingnan natin mabuti ang ating mga ingredients. Titingnan natin guys kung gaano lang talaga siya kalo costing natin dito. Oo.
Yes!
Pero yung quality natin ay talagang pwede nating isabay. Oo, pwede nating isabay sa mga mamahalin. Pero depende ha, magpresyo kayo na babagay din sa ating location ha, oo, para hindi tayo mapag-iwanan, kumbaga, oo. Dito guys ha, dito lang siguro kayo makakita na brownies na may yeast. Oo, <laughs> dito lang kayo makakita. Guys, isang purpose ko dyan, yung paglagay natin ng yeast, yan ay isa rin yung nagpapantay sa ating gawa at isa rin yan na kapag expand at wag lang magsubra talaga sa alsa para hindi siya magiging buwaghag. Kailangan 20 to 30 minutes mula nang nating nilagay dyan sa ating molder, atin ang isalang yan. Oo, wag nating pababayaan, ano, kasi nga may yeast yan. Oo. Ngayon naman sa ating pagsalang, titingnan nating mabuti na hindi siya mag-overcook. Oo, kasi yung ating timer dyan, titingnan nyo mabuti lang sa pag malapit na dyan, 5 minutes before, kailangan gamitan nyo na siya ng toothpick para pag once tinitest nyo na ninyo yan, na wala na nga matitira dyan sa toothpick pag tusok ninyo, ayan ay luto na, hanguin nyo na kaagad.
Yes!
Oo, huwag nyo nang hintayin pa na abot yung oras kasi nakadepende yan sa oven. May mga oven din talaga na iba yung init. Oo.
Yes!
Kaya medyo na-overcook, nawawala yung pagka masasabi nating chewy, kumbaga, o yung bang pagkagat natin medyo moist siya, oo. Ganon, oo. Ngayon, ayan kasi ha, mekos-mekos lang yan guys, ang ating mano-mano lang yan ha, mano-mano yan. O, karamihan gumagawa nito, nasa mixer talaga kanilang gamit. Pero pag may mixer naman kayo, pwede din naman. Titingnan lang natin mabuti guys ang ating melted butter dyan. Ayan ay optional din ha, oo. Pwede din kayong gumamit dyan ng margarine or oil or tawag natin ng BOS, pwede din naman. Pero kailangan talaga hindi gaanong, kasi nga ang iba, pag ginagamitan ng halimbawa melted butter, tapos gumagamit sila ng spiral mix, stand mixer, mas maganda pag medyo gamitin yung butter, hindi ganong matigas or katamtaman lang. Ayan guys sa atin, kaya minimelt ko yan kasi mano-mano lang. O, ganun ang ano dyan guys, ang ating option.
Yes!
Ayan, at titingnan din guys, itong recipe natin pwedeng pang-deliver, pang-display, pang-boxes, lalo pa ngayong Kapaskuhan guys, sigurado to. Kung kaya mo na itong i-pursue itong ating chocolate brownies, makapagbenta ka nito na per boxes. Oo, per boxes na lahat ng iyong ingredients ito-total syempre. Ito-total bago kayo magpresyo ng kabuuan. Para naman may tutubuin kayo. Eh, paano yung box natin, yung pagod, yung mga ingredients na bibili natin, di ba? Yan, ganyan guys ha. Dito, sa halip na choco chips inyong gamitin, pwede din kayong maghalo. I-partition nyo lang dyan sa ating dark cocoa. Oo, pwede kayong maghalo ng chocolate bar. O dyan, ihalo ninyo, i-melt nyo ng konti. Or hindi ba yung hindi gaanong sobra, oo. Kung medyo mapait naman ng konti lang ating brownies, maganda din naman. Oo, wag naman yung puro lang talaga tamis na malasahan natin, wala tayong malasahang cocoa, di ba? Ganyan lang talaga guys nating gagawin. Tandaan natin na ang brownies talaga sobrang dami na sa recipe niyan, sobrang dami yan. Kaya lang, kung marunong na tayong mag-analyze sa ating mga recipes, pwede natin yang i-adjust, oo. Nasa inyo na yan ha, na ang ating baking time, ang ating rising dyan. Susundan lang natin para makuha din natin ang ganda ng ating chocolate brownies, oo. Ang ating brownies guys, pwede naman natin hindi natin lagyan ng mani, pwedeng kasoy, pwede din namang bahala kayo mag-toppings sa inyong brownies kung ano yung inyong ilalagay. Dito guys ha, huwag natin kalimutan i-share ang ating mga videos. Huwag natin kalimutan i-follow ang ating Learn Baking with S&J Facebook page, oo, at ang ating YouTube channel syempre. Tingnan lang mabuti guys ang ating mga recipe ha, kumpleto yan ha. Eh, kung wala man, mag-comment kayo kaagad para atin yang matingnan, ma-review natin yan. Ayan na, may mga optional tayo dyan na ating ginagamit. Oo, nasa inyo na yan kung anong ipanghalili po ninyo dyan sa ating ginawang optional na ingredients. Oo. Ayan, luto na ang ating chocolate brownies. Oo, ayan. Ayan ha, titingnan mabuti. Huwag nating hiwain, nakahango lang. Oo. Hangga't maaari, palamig-lamigin muna natin para maging maganda kasi pag ayay hiniwa kaagad natin na medyo mainit pa, medyo ano yan, medyo buwagag pa yung loob. Maganda yung napapalamig para magiging moist siya din. Oo. Ganyan. Yan guys ha, wala akong hinalo dyan kung ano mang nilagay natin dyan, mga preservatives, improver, o ano mang mga nilalagay natin dyan sa ating brownies. Pero sa inyo na yan, kung dumami na talaga ang inyong order, may option na kayong gumamit kung ano mang inyong mga preservatives na ilalagay. Oo. Pero ang brownies kasi, tinatawag natin brownies, talagang matagal yan masira. Oo. Okay? Yan guys ha, optional din yan ang aking ginagamit na syrup ay kahit anumang syrup niyan, regular syrup, ang ating ilalagay, pwedeng-pwede din naman o kaya glucose. Yung glucose naman doon, mas maganda rin kasing ihalo natin mismo sa ating dough at pagsabayan pa natin ang ating chocolate bar, lalong maganda. Oo, lalong malasa. Pipili lang kayo talaga ng mga bar chocolate na hindi naman siya talaga sobrang mahal. Oo. Eh, dyan naman may partition man tayo sa ating sugar, maganda naman kalalabasan niyan. Ayan kung makikita ninyo, di ba? Napakaganda. Yung mani naman, nasa inyo yan kung malalaking mani nilagay nyo dyan or durog. Ganun lang talaga yan guys. Ganun lang ang ating technique dyan sa ating chocolate brownies. Basta tandaan natin na kahit na mayroon pa tayong recipe dyan ng marami ng brownies, pwede natin mang i-compare dito ang ating gawa. Oo. At syempre na rin, tikman nyo rin talaga pag inyo itong matry para may masabi kayo na, ba, okay pala to or hindi. Ganun lang naman yun eh. Kasi hindi naman tayo lahat pare-pareho ang panlasa natin. Pero may iba din kasi na ayaw nila yung sobrang nakakaumay na timpla. Eh, malay mo magustuhan yung ating brownies. Pag inyo na yung magawa. Sigurado dyan sa mga sumusubok nito, congrats sa inyo kung inyo itong makuha agad. At nang may maibenta kayo ngayong Pasko. Per boxes, sobrang kilala talaga guys ang brownies. Sobrang kilala yan. Pumasok ka sa mga mall, makikita nyo yung brownies na nakahilera. Iba-ibang ano yan guys, iba-ibang timpla or iba-ibang recipe, iba-ibang ingredients na ginagamit. Pero dito sa atin, matry ninyo. Pwede ninyong i-compare yan guys. Pwede ninyong ibenta ng mura kung nakadepende sa lugar. Oo. Yung